Magandang araw sa lahat. Welcome sa aking vlog. Ngayong araw na ito ay papakita ko sa inyo ang mga tanim namin na fruit-bearing trees at ang aking berries. So excited na ako dahil malapit na ma-harvest ang aming rambutan at saka yung lansones. Yung langka pala namin ay sunod-sunod na ang pagkahinog. Ang iba ay binenta, yung iba naman ay kinakain namin. Kung mahilig ka pala sa prutas kagaya ko, ay comment nyo lang sa baba na fruit lover ako. Dito pala ako guys nakatayo sa kalagitnaan ng aming lupa. So dito din ako nangunguha ng mga buko. Ngayon naman ay punta na tayo doon sa aming rambutan sa harapan. Ayan, so doon tayo galing kanina. Tatlo pala ang puno namin na rambutan dito sa harapan. Malapit lang ito sa kalsada. Nasa 30 years mahigit na itong mga puno. Mas marami ang bunga ngayon kumpara nung nakaraang taon. Ayan guys, aakyat tayo dito sa puno ng aming lime para tingnan natin sa itaas ang mga rambutan. So yan guys, so mga bunga ng aming lime. Binibenta pala namin ang ibang mga bunga at ang iba naman ginagamit namin sa pagluluto at ginagawang juice.
So ito guys, yung unang puno ng aming langka. Tapos yung pangalawa, yung may bunga. So may hinog ngayon at kukunin ko. So ito pala yung pang 15 na hinog na bunga. So ito na guys, yung nakuha kong langka, malaki pa din. Meron pa din dun sa itaas guys. Sunod-sunod na yung pagkahinog nito. Tingnan ninyo, ang laki. Pagkatapos dito sa langka, ay puntahan naman natin ngayon ang tanim namin na lansones. Ito naman sa banda guys. Yan pala ang puno ng aming yellow rambutan. Hindi ganun karami ang bunga ngayon. Halos magkatabi lang sila dito sa aming namumungang lansones. So dito na tayo guys sa lansones na nagbunga ng marami. So ngayon ay papakita ko sa inyo ang mga bunga sa itaas. So yan siya guys, para siyang ubas. So yan pa dito. Marami din ang bunga dito. So ayan guys, tingnan ninyo. Marami talaga yung mga bunga dito banda.
So ayun guys, tapos na ako sa pag-update nitong aming tanim na lansones. Ngayon naman ay puntahan naman natin ang mga tanim namin dun sa likod. So bababa na ako dito. Namunga ulit ang aking rambutan ngayon, yung lasang grapes at matamis. So ito naman ang update ng aking mga tanim na strawberries. Ang ibang mga runners dito ay di ko pa nailipat dahil busy pa ako sa ibang gawain. Diyan pala yung dating pwesto ng mga mulberry ko na nakatanim sa pot. Nilipat ko dito banda para mas mainitan pa sila. Malaki na ngayon ang katawan nitong aking Australian mulberry. Mga bagong sanga na din ito. Ito naman ang puno ng aking Illinois mulberry. Dito ko pala nilagay dati ang Mysore raspberry. Nilipat ko malapit sa mangga para hindi masyadong mainitan.
Narito naman ang aming miracle fruit. Dumadami na din ang mga bunga. So ito guys, oh grabe ang laki ng kanyang bunga. Nagkat pala ako sa mga sanga ng aking Australian mulberry at heto na sila ngayon. Itinanim ko dito direkta sa lupa. Ito naman ang dalawang puno ng aking makopa. Ang isang puno nito ay pinutulan ko ng sanga. I hope na nag-enjoy kayo sa pinakita kong update. Maraming salamat sa lahat ng mga sumuporta sa aking mga vlogs. Kung bago ka sa aking YouTube channel, i-click lamang po ang subscribe button sa baba. I-click na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga latest videos.